Wow! Kamay mo!
Aw.
Ang alaglag, danda lang.
Oo, oo, oo.
So ngayong araw guys, grabe, napakarami nga pala naming nakita mga tambilok dito sa nabubulok na puno. Kaya nga guys, habang fresh pa to, ay pinood trip na rin kaagad namin. Pero yung iba guys ay kinilaw namin. Kaya samahan nyo guys kami sa pangunguha nito ngayong araw at sa pag-food trip na rin. So what's up guys? What's up mga napadaan lang. So ngayong araw nga guys ay dadaan ulit kami para bigyan kayo ng isang solid at masayang adventure. So ngayong araw nga pala guys ay papasok nga pala guys tayo dito sa gitna ng kahuyan. Ang target nga pala guys natin ngayong araw yung tinatawag namin tambilok guys, o sa English ay tinatawag din na woodworm. At syempre guys, para makahanap tayo ng mga ganong klaseng pagkain ay pupunta tayo dito sa mangroves. After ng mahabang paglalakad namin dito sa gitna ng mangroves o gubat, ayan guys, nakita na kami ng ano, patay na puno.
Pare, palatandaan, no?
Yan, palatandaan guys nung kinain ng mga tambilok na hinahanap natin, yung mga woodworm.
Ayan, oh.
Yan, nandito sila sa loob nito. Bibiyakin natin yan, let's go! Sobrang layo nga guys ng nilakad namin at lumulubog-lubog pa yung mga paa namin dyan sa putik at sobrang dami din guys ng lamok dito. Pero sa wakas guys, nakakita kami dito ng isang nabubulok na puno. Dito nga pala guys nakatira yan sa puno na nigi na nabubulok na guys. Favorite talaga nilang kainin yung mga ganyang klase ng puno. At may kasama nga pala guys kaming bata ngayong araw. Yan nga pala guys ay si Totoy Rodney at napakatindi niyang kumain ng mga tambilok. Nung nalaman kasi guys niya na mangunguha kami at ito yung pupudtripin namin ngayong araw ay talagang sumama kaagad siya. At dito nga guys, yung maliit na sanga pa lang ng puno yung nabibiyak namin ay grabe, puno na agad ng mga tambilok yun nandito sa loob. At syempre guys, dahil nga pala napaka-fresh nito mga tambilok natin ay pagkakuha pa lang natin dito sa puno ay titikman ko na kaagad. Medyo mapait nga lang guys ng konti yan pero talagang quality yung lasa niya. At sabi rin guys ng mga matatanda ay nakakalakas din daw talaga yan ng mga katawan. At nung nalaman na nga guys namin na maraming laman talaga itong punong nabubulok na to ay kukunin na natin. Ito guys, sinabiyak na natin yung ano, puno. Ang daming tambilok oh. Ah, tingnan nyo guys. Woo! Woohoo! Grabe oh. Ganun lang kamay, Ruel.
Wow!
Ah.
Dami.
Ito guys oh.
Ah, alap. Ang alap niyan pare.
Ay mo na dito yan.
Ah.
Pero di ka nakain.
Woo! Ang dami.
Oh!
Ang sarap nito.
Oh!
Ang haba oh. <laughs> Ayan oh guys oh. Ayan ang sinasabing tambilok.
Oh!
Sobrang solid. Ayos. Food tripin natin to. Dahil nga guys, sobrang laki ng mga nakuha namin dito sa punong to, ay talaga namang hindi napigilan dyan ni paring Romel na tumikim. At grabe guys, sobrang laking tambilok yung pinudtrip niya dito. Talaga namang sobrang sarap niyan. Agad ko nga guys, inagaw sa kanya yung malaking palakol at ako na magbibiyak nitong malaking puno. Medyo matigas nga lang guys at nakakapagod din siyang biyakin sa gitna. Kaya guys, nagtulong-tulong na lang kami at nagsalitan kung paano ba namin mabibiyak ito at makukuha yung mga tambilok na napakalalaki na nando sa loob ng puno na yan. So, bibiyakin na natin, oh, tingnan nyo. Oh, tingnan.
Wow!
Kamay mo.
Aw!
Ang alaglag, danda lang.
Oo, oo, oo. Ang laki pare.
Oh, sobrang daming tambilok guys, oh.
Wow! Mamaya, mamaya, mama, makain ako, makain, makain daw.
Dikit, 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 dikit. Ah.
Ayos! Tingnan nyo naman guys, oh, pakita mo yung buong ano sa kanila. Laylay ka konti. Chong. Yan oh. Tingnan mo naman oh. Buong buo yan guys oh. Isang straight na punong-puno ng ano, tambilok.
Wow, wow, wow. Wow, wow.
Mamaya, mamaya. Ayos. Sarap nito. Kuha, kuha. Okay. Grabe guys, nagulat talaga kami. Kitang-kita nyo naman guys, sa sobrang dami talagang laman ng mga tambilok nitong punong nabubulok na to. Talaga naman guys, dikit-dikit lang yung mga butas nila dito. Ang pwede nga pala guys gawin luto dito sa mga ganitong klase ng tambilok ay kinikilaw nga pala nila guys. Pero pwede mo rin guys tong gisahin sa kamatis. Pero isa lang guys talaga ang sigurado ko, kahit anong luto man yung gawin nyo dito ay talagang quality yung lasa. Kaya nga eto guys, tumikim ulit kami dito ni Totoy Rodney. Grabe guys, napaka-fresh niya, lalong-lalo na pag natanggal mo guys yung parang bituka niya kasi guys yun yung nagpapapait yung mga puno na kinain niya. Dali-dali na nga guys namin kinuha lahat yan at hindi na kami magkaintindihan sa sobrang dami talaga. At nung nakuha na nga guys namin lahat, syempre humanap lang kami dito ng place kung saan kami kakain ng tanghalian at agad na rin nga pala guys kami nag-asikaso dito. Ito nga pala guys ay kikilawin lang natin ngayong araw at syempre hinugasan na rin nga pala guys namin na maayos yan para maalis yung mga putik. Naggayat na nga lang pala guys tayo ng mga rekado dito tulad ng bawang, sibuyas, tapos naglagay na rin guys tayo dito ng suka. At para guys maging balanse naman yung lasa, syempre naglagay tayo ng asin, paminta, konting magic sarap dito. At grabe guys, sobrang solid na yan, lasang talaba yan sigurado. Pero habang inaayos guys natin yung mga pupud tripin namin eh, syempre gusto ko lang i-shoutout lahat ng mga nanonood sa atin. Shoutout nga pala sa mga taga Iloilo, Cebu, Marinduque at mga taga Palawan. Kaya guys, kung gusto nyo ma-shoutout, paki-comment na lang dyan sa baba kung mga taga saan kayo. At dito nga guys, syempre magdadasal muna tayo. Amen.
Amen.
Let's go! Food trip ng kinilaw na tambilok. Pakita natin sa kanila pare kung gaano kasarap. Ah. Mm. Ganyan guys. Ang Romel oh. Favorite ni Romel yan oh.
Ikaw, Totoy, ikaw, Totoy.
Hmm?
Ikaw, ikaw, Totoy.
Ayun o. Ayun o, ayun o.
Kasi Totoy Rodney oh. Quality!
Sausaw muna natin dito guys. Ayun o.
Masarap.
Mm.
Oh, sarap, guys.
Guys oh. Let's go!
Sobrang sarap.
Ah. Ano? Sarap oh.
Mm. Sarap.
Solid.
Ano siya? Talaba. Masarap pa sa talaba ito.
Mm. Guys oh. Ang taba oh. Tangka. Mmm. Mm.
Ang halang.
Mm.
Mm.
Hmm. Ang tibay.
Wow!
Ah, sausaw mo.
Wow! Huh!
Sausaw mo muna dyan, no.
Mm.
Tubig.
Mm.
Ang halang.
Mm. Mm.
Baka kayo mabulunan ha.
Mm.
Sarap.
Food trip tayo guys. Let's go!
Sarap, kain tayo.
Ayun. Habang kumakain kami guys, eh gusto ko lang magpasalamat sa mga patuloy na nanonood at sumusuporta dito sa Napadaan Lang Channel. Salamat guys sa mga nagko-comment, sa mga nag-share nitong mga video namin. Patuloy nyo po sana kaming suportahan na magkakaibigan. Patuloy lang guys tayong gagawa ng mga masasaya at solid na adventure. Kaya hanggang dito na lang muna guys, bukas na lang ulit kami dadaan.